So, yun na nga guys, grabe. Sa interview ni Atty. Vic Rodriguez guys, may natuklasan sina Ed Lingao at saka Cheryl Cosim. Grabe. Yung mga kumukontrol kay BBM pala, yung walang mandato. Hindi binoto kahit ng isang tao. BBM ba'y parang ano lang, blank of sheet of paper. Talagang meron palang nasa likod dyan na kumukontrol sa kanya, na nagdidikta sa kanya. Kaya pala nag-resign siya. Pero bago natin panoorin yung video guys, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, i-like at i-share ang ating video para updated din kayo sa ating susunod na i-upload. Panoorin na lang natin guys yung interview niya sa aplikante kina Ed Lingao at Cheryl Cosim.
Napaka-solid. Ano ba yung pinakamabigat niyong dahilan sa pagtalikod sa kanya at pagiging kritiko ngayon?
Personally, wala kaming naging problema ni Pangulong Bongbong Marcos. Yung kami magkasama, even before siya naging presidente, and all the time that I was in Malacanang and serving as executive secretary. Subalit, hindi naman kasi ang loyalty ko sa isang tao eh. I campaigned very, very hard at lahat ng aking lakas at nalalaman patungkol sa isang matiwasay na kampanya dahil naniwala ako na magsisilbi kami ng tapat sa sambayanang Pilipino.
Sulit. Oh.
At pagka hindi na yun yung direksyon, ako ang nahihiya, Cheryl, dahil alam naman din ninyong lahat, with all humility, ako nakaharap eh.
Iboto natin to si Atty. Vic.
Ilang beses akong humarap sa napakaraming tao. Sabi ko sa kanya noon, at ito'y nasa libro ko rin, yung mga alingas-ngas, intrigahan, yung nagmumura sa likod ko, wala namang kaya magmura sa harapan ko eh. Nung nandoon ako sa Malacanang, mga hindi na pagbibigyan, kaya ko yun. Pero hindi ko kakayanin pag ang magmumura na sa akin, yung 31 milyong Pilipino. Ibig sabihin, binigo natin sila. Ayaw ko. Ayaw ko.
So kayo ba ay ang sinasabi kasi tinanggal o napilitang nag-resign or talagang nag-resign bilang
Nag-resign ako, Cheryl, because from Executive Secretary, meron akong appointment as the Presidential Chief of Staff. At prior to my appointment as Presidential Chief of Staff, ay napirmahan yung Administrative Order Number 1. Yan ay officially released sa Malacanang Records Office. At yan ay nandyan yan, naka-record yan. Kaya lang, wala nang dahilan na magtagal pa roon dahil hindi naman magbabago na yung direksyon
Ano ba yung pinirmahan niya na na first executive order? Di ba yata yun yung anti-corruption?
Tinanggal niya yung anti-corruption unang pag-upo niya pa lang. Kaya ito si Atty. Vic, talagang nadismaya siya kasi akala niya matinong pamamalakad, maglingkod ng tama sa mga Pilipino, pero unang ginawang batas, executive order, tanggalin yung anti-corruption. Kaya di niya na ano, kasi kaya nag-resign na siya ngayon. Ayan. Nag-resign siya sa ano ni BBM. Patuloy natin.
Yung tinatahak nila eh. Dahil nakialam na nga, yung lagi kong sinasabi na gustong maging pangulo, wala namang mandato kahit isang boto. Ayoko yun.
Hala.
At sino yan?
Iisa lang ang pangulo.
Sino yan? Banggitin.
Marami doon, marami doon.
Banggitin mo. Pangalan. Grabe naman yan. Walang mandato. Nakikialam. Nagdidikta sa Pangulo. Weak talaga yung Pangulo natin.
Madami doon. Hasta ang pangulo walang mandato. Hindi pe pwede yun. Kinakailangan yung pangulo mag-assert. Binoto ka eh. 31 milyong Pilipino bumoto sa iyo. Essentially, he was given a clean sheet. Sulat mo kung anong klaseng panguluhan ang gusto mo. It's a license to do good, not to oppress the people.
Sir, but by that, are you implying na hindi siya nagsisilbing tapat? I'm referring, of course, to the President. Kasi ito pong sabi niya, I think the other day, ang sabi niya about you, if he believes in what he is saying, why did he work for me?
I did not work for him, Ed. I've helped him. Iba yung nagtrabaho ka sa isang tao. May sahod yun, Ed. Wala akong kinuhang pera sa kanila. And all the time that I was executive secretary, this you ought to know, wala ako sinahod ni isang sentimo. You can check COA, you can check Malacanang.
Pero sir, in that case, that's even more personal.
Grabe, walang sinahod.
So why did you work? Why did you help him if in the end, did you get an epiphany of sorts?
Grabe, no? Umalis siya doon nang walang sahod. <clears throat> Talagang the best, Atty. Vic. Nanindigan, ang inaakala niyang matinong pamamalakad, tsaka talagang totoong magsilbi sa Pilipino, yun pala eh, hindi. Kaya <clears throat> umalis na talaga siya. Hindi niya matiis yung mga ganun, guys. Ang dami ng kita mo sa nung nangampanya, talagang dinumog sila talaga yung mga tao, totoo na totoo yung mga tao na susuportahan talaga sa BBM kasi akala matino yung pamamalakad. Kita ni Atty. Vic yan.
Pero anong nangyari? Patuloy natin, guys.
Among the other issues that have been coming up. For example, sir, you've called for a hair follicle test.
Magaganda yun.
That's one.
Yes.
Was that an issue even before, as far as you were concerned?
No. No.
Also, what about the allegations of ill-gotten wealth of his family? Were these ever addressed as far as you were concerned to your satisfaction?
Let's talk about the hair follicle test. Alam naman ninyo na ako yung naglabas ng kanyang negative drug test November of 2021. Mainit na mainit yan na pinag-uusapan.
No.
Ako rin yung unang sumagot sa isang kilalang radio station AM. Ako unang sumagot. In-interview ako maaga-maaga na ganun. We don't feel alluded to. And then merong resulta ng drug test. Ako nagdala sa PDEA. Dapat yung PDEA lang eh. I made my call, no? Dalhin ko ng NBI, dalhin ko ng Camp Crame. You know why? Sabi ko, kaya mahirap na yan. Baka mamaya may mag-operate yung unit na merong Drug Enforcement Authority, madali ito, ma-set up, etc. Ganun ko siya pinagmamalasakitan. Binigyan ko ng kopya yung tatlong ahensya. Ngayon, hindi mamatay-matay ang storya niyan eh. Katangi-tangi, kanya lang yung storya niyan eh. Nahihiya na rin ako dahil ang dami naniningil sa akin. Baka naman peke yung pinakita mo o nagpakita ka ng peke. Ed, yung salita ko pwede mong panghawakan. Kanya pagka may ganyan, para matapos siya, wala ka naman pangamba, di magsailalim ka sa drug test. Ganun kasimple. Para nang sa ganun, kung negative ka, eh di salamat.
Oo nga naman.
Pwede pa rin panghawakan yung aking salita, yung kredibilidad ko, hindi malulusaw. Ngayon, pagka ikay
Dapat talaga magpa-drug test siya kasi siya yung pinakamataas na elected official sa gobyerno. Pakita niya na yung binoto ng mga tao, malinis, tsaka may kakayahan, guys. Hindi bangag. Patuloy natin.
nagpa-positive, problema mo yun. Harapin mo yung problema mo.
But sir, that's a hypothetical. Eh. You've known him for a long time. You, well, not worked for him, but you, sabi nga, you helped him from way back.
Yes.
And so I suppose you know his character, his what he does, how he thinks, and all that.
My ears were not, it's not a virgin. My ears, no. Naririnig ko yung usapin. But to be fair to him, ha, yung sinasabing ba't hindi ko raw sabihin, to be fair to Bongbong Marcos, hindi ko siya nakita. Kagaya ng ibinibintang na iba na na-witness ko, hindi ko nakita. To be fair and to settle this whole issue, wala akong nakitang ganun. Wala akong nakitang ganun. Kaya nga para matapos na, para fair sa kanya, fair sa lahat, di sumailalim ka, tapos ang storya.
Oh, fair. Oh.
Ganun kasimple. And anyway, I stand by what I have said.
Tama, para matapos na.
Article 11, Section 1, public office is a public trust, and all public officials must at all times be accountable to the people. And it's the same article of the Constitution that they're using against their perceived critics or rivals in government.
O sige, segue na ako from the Marcoses to accountability. Nabanggit na po niyo yan eh. Interested ako dun sa platform niyo, you want to lower the threshold for plunder, no?
Mm-hmm.
From medyo may maliit yun, ha, 1 million.
1 million.
Baka katakot-takot, maubos yung gobyerno natin.
Oo,
Pepsi million sa
I mean,
no nga, Ami, nung una ko si Attorney Vic, sabi niya pa 5 million.
1 million. Oo.
Kaya nagtaka ako, binaba niya na ngayon sa 1 million.
Oo. Oo.
Baka mamaya 500,000 na.
Oo nga.
sinusubaybayan ko rin naman yung column mo, Ami, at nakigalit ka rin sa mga nag-expose ka rin ng mga corrupt.
Oo.
Ang totoo naman talaga, kahit ang ordinaryong tao sa kalsada, galit sa corruption dahil sabi ko nga, yan ang alpha and omega ng maraming kahirapan natin Pilipino. And yes, the last time I was a guest ni Miss Cheryl, ay 5 million yan.
5 million ba tayo nun?
Wala pa dyan yung anomalous, illegal, immoral, unconstitutional, and criminal bicameral conference committee report.
Yes.
Eh sinasalaula pati yung proseso ng pagpasa ng budget eh.
Grabe.
28 items blanco na nagkakahalaga ng 241 billion. Kaya sabi ko, ibaba na natin ito. Nang kung bababa mo lang din, baba mo na ng 1 million. And I think it will be a deterrent. It will serve as a great deterrent sa mga magnanakaw. And I believe, hindi na ipapasa yung posisyon sa kamag-anak eh. Bakit? Nakaamba yung plunder eh. Pagka kumatika-tika may mo't nakialam ka riyan eh. And then after that, I was saying, and I'm still advocating for it, balik natin yung death penalty doon sa lahat na makakasuhan at mapapatunayan na guilty sa kasong plunder.
Tama yan. Tama.
Nang sa ganun, hindi mo na pag-aari yung pwesto. Bakit? Hindi mo naman siguro gustong mabitay yung anak mo, yung asawa mo, yung mga sino pa sumunod sa iyo. Dahil huwag mo nang pakialaman yung pera ng gobyerno.
Yung death penalty, isang pinakamalaking hindrance dyan. Well, we are expecting very strong pushback from the Catholic Church, of course. Paano po niyong haharapin yun kung sakasakali? Because you are advocating, hindi ba kayo nag-aalala na maapektuhan yung kampanya niyo ngayon?
Hindi. Dahil sinasabi ko lang naman yung totoo at nararamdaman ng ordinaryong Pilipino. Sinasabi sa mga banal na kasulatan namin, huwag kang magnakaw. Hindi naman sinabi na huwag kang magnakaw at huwag mong paabutin ng 50 million. Ang pagnanakaw ay pagnanakaw. Pwede isang sentimo o 50 million. Simple lang naman yung Biblia eh. Eh di pasimplihin din natin yung batas ng tao.
Now I'm talking about the death penalty.
Yes. O, huwag kang magnakaw and then yung death penalty
Guys, tama lang na may death penalty talaga sa mga government officials. Para hindi na sila tatakbo para magnakaw. Tatakbo sila para maglingkod ng maayos, guys. May ano na sila, matatakot na sila na gumawa ng hindi maganda.
Pag merong ganyang batas. Kaya ibalik na dapat yan. Tuloy natin.
Isunod natin dahil kada pisong ninanakaw, kinabukasan ng batang Pilipino ninanakaw din eh. Kada pera na linalabas natin sa budget na ninanakaw, ilang-ilang bibigyan na hindi nakakakain ng tama. Yun ang ating labanan. Let's get real. Ang problema natin talaga korupsyon eh. Bata pa ako, yan ang naririnig natin.
I think sure we all agree. Yes, sir.
Hindi naman nabawasan eh.
Yeah.
Nag-escalate pa eh.
Yes, sir. I think we all agree. Pero sir, my question is this, is it the punishment, death penalty for 1 million pesos to be considered plunder, or is it the enforcement? Kasi in all those things that we have the death penalty, ang mga na death penalty talaga, <laughs> may hirap, sir.
Yung mahihirap.
Respectfully,
Si Pangulong Erap was convicted of plunder. Of course, wala na death penalty noon. But and even then, na pardon pa. So you have that, you have the
And he ran again.
oh, inaral ko rin naman yan na with all due respect to you, hindi pwedeng maging sukatan yung huling death penalty dahil isa lang naman ang nasentensyahan pagkatapos ng sinuspindi. The last one was si Leo Echegaray.
Siguro.
After that, tinigil agad eh. So how can you measure the success of a particular law meting out death penalty kung isang beses pa lang? Hindi magkakaroon siya ng epekto eh. Let it run. Hayaan mo lang. Bakit sa Singapore meron pang ganun?
Subscribe, guys.
Napakayaman. Bakit sa Vietnam ganun para malabanan ng korupsyon?
Because clearly they're more efficient when it comes to enforcement of their laws. My question is that, is it the punishment? Is it lowering it? Or is it fixing the law so that it's, or fixing the enforcers <laughs> so that you really get to catch the people?
Then,
Pagka nakasuhan ka ng plunder na 1 million, halimbawa yung threshold, ano, hindi mo pwedeng sabihin pag naging final na yung hatol sa'yo na hindi ka binigyan ng due process. Eh. Bakit? Walang nagnakaw sa gobyerno na mahirap. Unang-una. And you're going to get the best law firm or lawyers to represent you. Nandiyan na magta-trial kayo sa RTC o Sandiganbayan. Pag natalo ka dyan, mag-aapila yan eh. All the way sa kung ano-anong korte hanggang Supreme Court. Eh pagka umabot ka sa sukdulan, guilty ka sigurado. So wala tayong debate dun. Kung sino mahahatulan yan, all the way to the Supreme Court, guilty ka. And then this is the penalty that should be meted out.
Pero sir, but my question nga is, how do we make sure that we catch the right people and not have all these people slipping through the cracks? Kasi the justice system in this country clearly is on the faulty side, as well as the enforcement system in the country is clearly on the faulty side. So, yun po. I understand where you're coming from na kailangan ng mahigpit na parusa at sa mas mababang presyo. Pero yung panghuhuli sa kanila, <laughs> prosecute opo,
baka may proposal din kayo to improve the judicial system kasi yan ang problema.
or the enforcement system.
And the Criminal justice system.
Well, Eh, talaga naman, dapat lahat yun, the whole gamut. And of course, the media, yung fourth estate, will play a big role in the community. Kasi nga, kasama yan sa pillars of our justice system. Di ba? Yung aktibo, vigilant, nagsusumbong, nagmamatsyag. Kailangan yun. Yung media at saka yung ordinaryong tao. Otherwise, I agree with you. Magtatakpanan yan. Di ba?
Tsaka ang sinasabi,
Magtatakipan yan. Ay, pareho.
So, yun lang guys. Grabe. Huwag niyo kalimutan guys na mag-subscribe, like, at i-share ang ating video. Maraming salamat. God bless po.